Ngayon pong umagang ito sa ating palatuntunan para pag-usapan po itong mga development po sa Senado, sa Senate Blue Ribbon Committee at uh, sa nakataktang pagbibitiw ni uh, Senador uh, Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson bilang chairman ng naturang komite, ang uh, chairman ng Department of Political Science ng U S T. Dating Pangulo din po siya ng President Philippine Political Science Association, sa political analyst si uh, Doctor Dennis Coronacion. Professor Dennis, sir, good morning po muli sa inyo at maraming salamat sa muling pagsama sa Buena Mano ng mga Balita ngayon po umagang ito, Prof.
Uh, good morning po, Sir Orly. Uh, good morning din sa inyo mga taga-subaybay.
Uh, kahapon pa ho kasi napapansin ko, uh, pag ganito mga usapin ng pagbabago ng liderato ng Kongreso, usually ang taong bayan, yung mga nagmamasid, parang pinakikinggan lang eh. Parang uh, nirerespeto nila kung ano ang, ang magiging desisyon ng mayorya ng, ng Congress o ng House kung meron gustong gawing pagbabago. Pero kahapon, pinagmamasdan ko yung mga comment section, lalo na sa, sa G M A uh, News website namin, G M A News dot com. Parang hindi, parang for the first time nakakita ako na marami yatang hindi tututol uh, na, na, na mga kababayan natin sa isang pagbabago na supposed to be ay kalayaan ng mga miyembro po ng Kongreso, in this particular case, ang mga senador. Ah, ano, anong pinapakita ho? Ano mensahe po ng gantong uri ng development, uh, Professor Dennis?
Well, tama ho kayo, no, in pointing out na wala talaga tayong say dyan kasi uh, sila-sila namimili ng kanilang mga leader, ano, itong ating mga mambabatas. Uh, after natin ma-elect yung mga yan, uh, sila na yung malayang mamimili uh, kung, kung uh, saan nila ipapwesto mga sarili nila.
Mm-mm.
Ngayon, um, ano, ano ho ba ang, ang katanungan niyo po ay ano ang uh, image na na-create nito para sa ating mga taong bayan? Tama ho ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Oo, uh, uh, ano ho, no, hindi, well, sa particular situation na to, uh, alam naman natin ang issue pa rin na pinag-uusapan dito o yung, yung related or relevant dito ay yung may kinalaman sa mas malaking issue ng corruption at particularly doon sa flood control projects.
Mm-mm. Tama po.
Kasi mukhang ang lumalabas po kaya magka, magkakaroon ng posibleng uh, leadership change sa Senado ay dahil sa ilan sa reaksyon ng ilan sa mga senador uh, kung paano hinahandle uh, itong ano, Senate Blue Ribbon uh, Committee hearings. At uh, parang di yata nagugustuhan ng uh, uh, ilan sa mga ilan sa mga ano kasamahan din sa majority uh, majority bloc yung ano yung uh, direksyon uh, na pinatutunguhan nitong ano nitong um, Senate Blue Ribbon uh, uh, hearings.
Mm-mm.
So y- y- yan po, yan ang tingin ko, no. Hindi, at kung yan lang ang layunin ay hindi maganda ho ang imahe na, na nabubuo o na nagagawa para sa ating mga senador.
Sa mata ng taong bayan. Uh, okay. Uh, how, how about yung posibilidad na baka yan yung nag-ugat sa sinabi kasi yung statement regarding insertions ng mga senador sa uh, budget na bumubuo ng nineteenth Congress? Uh, ma- meron ba kayo nakikitang ano, relationship din po doon?
Opo, kasi uh, tawag dito, naalala ko yung pahayag niya no, no, ni uh, Senate Blue Ribbon uh, Committee Chairman, si Senator Lacson. Uh, I think that was uh, several days ago, sabi niya, almost all naman eh, uh, nag, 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 uh, naggagawa ng insertion. So almost all ng mga senators.
Mm-mm.
Uh, tapos uh, at least sabi niya, meron pa siyang binitawan ng salita na at least one hundred billion ang involved dito sa Senado pa lamang. So wala pa yung sa kabilang ano, kabilang chamber.
Mm-mm. Mm-mm.
And uh, kumbaga man, hindi ano yun, minasama ng kanyang mga kasamahan yun, ano. At ang nagsalita doon, laban doon, ay nag-react laban doon ay si Senator J V Ejercito. So ang ang lumalabas, parang hindi hindi talaga uh, kumbaga man hindi gusto ng mga senador natin na napapahiya sila. Uh, ano yun, kumbaga man uh, ginigrill na nga sila you know, in the past several weeks kasi lumalabas sa mga investigations na involved yung ilan sa mga kasamahan nila uh, doon sa insertions, uh, dito sa flood control uh, project issue.
Mm-mm.
Eh, ito, uh, kumbaga man, um, as much as possible, gusto nila makontrol din yung, yung, uh, yung, yung takbo ng hearings. Ano? Ayaw nila mapahiya sila. Uh, at uh, meron, bukod doon, meron din silang tinatarget, ano, base doon sa interview ni Senator Ping Lacson. I think may pressure sa kanya yung opposition senators na isalang din, uh, imbitahan din sa Senate Blue Ribbon uh, hearing si ano, uh, former Speaker Martin Romualdez. Uh, sabi niya, parang mahirap yata gawin yan kasi anong basehan natin. So because of uh, all these uh, ano, uh, things, parang map- ma- mapipilitan si ano, uh, Senate Blue Ribbon Chairman uh, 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 Ping Lacson mag-resign din uh, out of pressure from his uh, peers, from, from, from his colleagues.
Mm-mm.
So ang, ang delikado ho dito, uh, si Lacson bilang ano, uh, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee at saka po si Senate President Tito Sotto dahil sa development na yung, yung patungkol sa ano, no, flood control uh, project sa investigation.
Mm. Oh, pero binabanggit nyo kanina, Prof, um, ano't ano man ang mga pagbabagong maaaring mangyaring ito, hindi magiging maganda sa panlasa ng publiko. Tama ba yung narinig ko kanina? Dahil parang sabi nyo nga, parang ayaw lang nila napapahiya sila. Ayaw nilang sila lang ang nababanggit dito sa mga pagdinig na ito na nangyayari pa sa kanila mismong uh, uh, sa kanilang uh, uh, bulwagan sa mismo sa Senado o investigasyon pa ng Senado nangyayari.
Tama ho, kasi salungat ito doon sa panawagan ng publiko na magkaroon ng transparency uh, pagdating sa issue ng corruption, uh, mga investigations na yan.
Mm-hmm.
In fact, nung nabalitaan nga ng publiko na malilipat na kasi inihinto na yung sa House of Representatives eh, na investigation.
Mm-hmm.
At tapos nagsabi na rin na masusu- na suspended muna yung ano yung uh, tawag dito sa Senado naman yung investigation nila. Tapos maaari nga magpatuloy na lang ay yung I C I na hindi naman full dis- uh, fully disclosed yung magiging hearing.
Mm-hmm.
So nangangamba yung mga tao na baka maano lang to, mga ma- mauwi sa cover up at saka areglo yung mga ganyan. So ang ang ang, ang hangarin po ngayon ng mga tao ay full transparency na iba naman uh, hindi hindi to mangyayari, no, kung sakaling uh, base doon sa mga developments ngayon na na may merong urge o merong kagustuhan ng ilan sa mga senador natin na kumbaga man pigilin yung pagsisiwalat, lalo na mga pangalan ng mga senador o kaya yung bang parang implicit eh, inaamin na na guilty rin yung iba kasi naging, meron din sila mga insertions.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ang pagkakaalam ko, wala wala pang, hindi ko alam kung may may idea ka na, Professor Dennis, no, na pag Blue Ribbon, ang chairman niyan usually nanggagaling sa majority. Merong isang miyembro kasi ng minority na binabanggit na baka siya ang bumalik. Uh, I'm referring to Senator Rodante Marcoleta. Pero pwede kaya mangyari yun at kung mangyari yun, eh, ano kaya ang, ano ang magiging implikasyon po nun, na sina, uh, Professor?
Walang appointment po ng chairman ng Senate Blue Ribbon Committee ay nakadepende sa dynamics nila, no? Halimbawa, uh, kung uh, usually po yung majority ang nasusunod. Uh, tapos kanila yung mga pinakamag- pinakamagagandang mga ano, no?
Mm-hmm.
Uh, committee chairmanship.
Uh, chairmanship. Mm.
Tama ho. Kasama na doon yung Senate Blue Ribbon Committee. Uh, kaya nga lang, kung halimbawang mayroong, sabihin natin na mamumulitika yung majority o lalo na yung leader nila, maaaring pagbigyan yung kahilingan ng ano ng ng uh, ng, ng minority.
Mm-hmm.
So maaaring ilan sa kanila umupo sa mga key positions.
Mm.
Kagaya kasama na ho doon yung Senate Blue Ribbon.
Kasi iniisip nung yung mga reaksyon na nakita na, na, na nabasa ko kahapon, eh, wala namang problema, but uh, kung re-reviewin na lang yung pag-handle, like uh, pag-giit uh, ng pagiging state witness ng mag-asawang Discaya, pati na rin yung involvement ng kumpanya ng may bahay ni Senator Marcoleta dito sa uh, kumpanya ng Discaya, parang iba hindi maganda ang kanilang pagtanggap po doon.
Oo, uh, kasi nga uh, lumalabas ano uh, na napaka ano kumbaga pumapabor si Senator Marcoleta uh, doon sa Discaya, sa mag-asawang Discaya, no, tsaka sa kanilang mga kumpanya. Uh, to the point na tinanong na nga minsan ng isa pang senador, uh, ikaw ba ay ano, bakit ba parang pabor na pabor ka dyan sa Discaya niyan? Eh, itong mga Discaya, uh, tawag dito, even though nag-a-apply sila bilang ano, no, Senate, uh, uh, sorry, state witness, eh, parang sila yung mga, sila yung least qualified At saka kasama po din usapin na uh, parang pinagtanggol ni Senator Marcoleta na hindi, uh, kasi na, na, nasa batas naman daw na kapag nag-a-apply o para matanggap bilang uh, state witness, kinakailangan i-surrender uh, yung ano.
Mm.
So wala naman daw yun sa batas. So bakit ginagawang kondisyon uh, ng I think ng uh, ng D O J, uh, ni D O J Secretary. So yung, yung mga ganung mga pahayag ni Senator Marcoleta, ang uh, nabubuong imahe niya ay uh, hindi gusto uh, ng publiko kasi parang kumakampi siya sa mga Discaya.
Alright. Uh, Professor Dennis, marami pa, marami pa sana ako gusto itanong tungkol dyan. Um, ihabol ko lang ito kasi na, na, napakinggan ko itong mungkahi, no, ng snap election. Ang pagkakaalam ko sa kasalukuyang sistema, parang hindi naaakma. Nangyari lang ang snap election sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon uh, noong nineteen eighty-six, dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, na meron siyang kapangyarihan, he, he has both the executive and legislative power. Pero sa kasalukuyang panahon, ah, bagay ba talaga ito? Natat- nababagay ba ito? Nararapat ba itong ganitong snap election, Professor Dennis?
Well, dugtong, dugtungan ko lang po yung sinabi niyang punto no, noong panahon ni late dictator Marcos, uh, Ferdinand Marcos Senior Uh, ano ito eh, kaya niya isinagawa itong snap, snap election in nineteen eighty-six kasi may una-una may hamon sa kanya yung uh, isang media, American media no, no, personality na uh, para maayos yung legitimacy niya, bakit di siya magpatawag ng snap election?
Mm. Okay. Oo. Mm-mm.
Um, so ang ano ho natin doon is uh, kumbaga man authoritarian yung government. Kaya mayroong problema ng legitimacy.
Opo.
Ito naman hong ating kasalukuyang gobyerno, hindi naman ho tayo authoritarian. Tsaka umiiral, epektibo ang ating nineteen eighty-seven Constitution.
Mm-mm.
So, kung, kung titingnan natin, magkaiba ho ng political context. Yung una, yung kay late dictator, eh, questionable yung demokrasya.
Oo.
Eh ngayon naman ho gumagana eh.
Mm-mm. Mm-mm.
In fact, tatapos lang ng ating midterm elections at wala namang kumay-question sa resulta nun. So legitimate itong mga naihalal ng twenty twenty-five elections.
Ah.
Ganun din ng twenty twenty-two elections.
Ayun, kaya pala mas gusto nila ang mag-resign itong mga ito kaysa mag-stop <laughs> election, Professor Dennis. Mas gusto mag-resign na lang siya.
Oo nga ho eh.
Oo, talaga na.
At saka ako nagtataka ako sa ganun mungkahi. Ano, kasi parang ano eh, da- dahil nga ang konteksto nito ay yung, yung issue ng corruption uh, sa kabuuan ng pamahalaan.
Mm-mm.
Kasi ang paniwala, abot ito hanggang Malacanang, involved dito yung dating speaker, involved dito yung Uh, so systemic, kaya ang panawagan ano, ni Senator uh, Alan Peter Cayetano, snap elections.
Mm-mm.
Pero binanggit niya yung mga pwesto, President, Vice President, Senators, Congressmen.
Parang pag-amin ho to na ano eh, ti- talagang uh, tiwali sila, no? Involved sila sa corruption.
Alright.
At saka, ang tanong ho doon, anong guarantee na pag nag-step down yung mga yan, yung papalit sa kanila ay malilinis?
Eh, mm. Mm. Ayun nga. Anyway, Professor Dennis, tuloy natin tong usapin na ito. Ah. Napakarami nagre-react po mula sa ating taga-subaybay both sa, sa ating pong uh, Text Connect pati po sa social media. Maraming maraming salamat. Professor Dennis, sa ulitin po. Magandang umaga po sa inyo again, sir.
Salamat po.
Ingat po palagi.
Salamat po. Okay po.
Ang chairperson ng Department of uh, Political Science ng U S T, uh, dati rin pong Pangulo ng Political, uh, Philippine Political Science Association, si Doctor Dennis Coronacion, ang inyo po napakinggan.